Ito yung sinasabi niya may rubber. Rubber siya. Yan. Dalawa't kalahati dangkal. Yung maliit. Isa't kalahati lang. Ito mas maganda. Mahaba. Mahaba naman. Ano pang haba ang gagawin dito? Mahaba. Meron yung normal lang, isang dangkal at kalahati. Ito yung normal na haba. 4.50 rin. Ito, 4.50 rin siya. Ah, 4.90. Ito, 4.50. Yung maliit, isang dangkal mahigit lang siya. 3.90. Ito mas maganda to kasi rubber. May ano siya. May rubber siyang balot. Hindi mainit sa kamay. Pero wala siyang control dito. Pag bumuka na siya, bukang-buka. Ito meron. Ayan. Pwede mo siyang i-lock pag nagamit mo. Ito nakabuyang-yang talaga siya. Pag tinanggal mo na ito, wala na. Nakabuka yan siya. Ito ganun din. Pero may mahihipo ka pa rin na mainit pag uminit na to. Parehas lang. 290. May maliliit. Ito may mga sipit ng isda. Isda. Ito pang bihon. Oh, ito rin na yung pang bihon. Ito. Pang spaghetti. Yan, iba-ibang style niya. Kano naman ito? 290. Merong lapad. Nag-iisa lang. <laughs> Different style lang.
Oh, different
Ito, 290. Pero mainit ito pag hinawakan. Ito yung sinasabi mo maganda. Pag nag-iihaw ng isda. Ito normal lang to. Normal lang yung haba niya. Pero, isang tangkal mahigit. Ito, isang tangkal at kalahati. Ito, dalawang dangkal mahigit. Dalawang dangkal. Dalawang dangkal mahigit na. Ito, isang tangkal at kalahati. Ito, isang tangkal lang mahigit. Yadyara ng balinghoy, yung pino. Itong magandang yadyara, no?
Bibili nga ako ng salaan. Ayun, ang dami. Itong salaan ang gusto ko eh. Ay, matatanggal to. Mas maganda itong isa de gapos. Ang taas naman kasi. Ito po. Agoy, hirap ng pandak, inday. Wala man lang kasi sa baba. Magkano ba yun kaya? Ang top price siguro nakatago. Hindi naman pwedeng tumapak.